Healed. Sabi niya sa Exodus 15 verse 26, "I am the God that healeth thee." Amen.
Yes!
Salamat.
Komedyanteng si Ate Gay nanghingi ng panalangin para sa isa sa malaking pagsubok na pinagdadaanan niya ngayon sa kanyang buhay. Ngayong hapon ay nagulat ang marami sa naging Facebook post ng Kapuso Mo Jessica Soho kung saan ay tampok si Ate Gay ngayong linggo. Makikita sa naturang post na nagbahagi ito ng mga larawan ni Ate Gay kung saan ay agad mapapansin ang malaki nitong bukol sa tenga. Kalakip ang larawan ay ibinahagi nito na nagpahinga nga muna umano sa pagpapatawa ang kilalang komedyante na si Ate Gay dahil humaharap ito sa pinakamahirap na laban ng kanyang buhay, ang pakikipagbuno sa stage 4 cancer. Sa isa pang panayam ay emosyonal na ibinahagi din ni Ate Gay ang kanyang pinagdadaanan. Nagsimula umano ang lahat sa simpleng pamamaga sa mukha na inakala niyang parang beke lang. Ngunit nang sumailalim siya sa ultrasound, CT scan at biopsy ay lumabas umano sa pangalawang opinyon na ito ay cancer na nasa stage 4. Bagamat kilala bilang nagbibigay saya sa marami, aminado si Ate Gay na halos araw-araw siyang umiiyak sa bigat ng sitwasyon. Gayunpaman, nananatili siyang humihingi ng lakas at panalangin para sa lahat.
Healed. Sabi niya sa Exodus 15 verse 26, "I am the God that healeth thee." Amen.
Yes!
I love you, Ate Gay.
Salamat.
Sabi niya, hindi ko kinaya to. Noon pa man, ginusto ko nang magpa-benefit show. Siya ang ayaw. Ayaw niyang maka-istorbo ng tao. Ayaw niyang nanghihingi sa tao. Ganyan si Ate Gay. Matibay yan, matatag yan. Nag-iisa sa buhay, pero lumalaban. Ito yung sakit niya, parotid tumor. Kung sino ko sa inyo ang nasa medical field, mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma. So, inisip ko, ano kaya ito? Ano kaya ito sa sakit na ito? Tinanong ko lang, tinanong, wala naman ako mapagtanungan. Hanggang sa nag-text siya ulit. Baka may kilala kang magaling na dalubhasa na pwede akong operahan. Kasi sabi daw ng doktor, incurable na.
Eh, di ba kami kakilala ka magaling na doktor na dalubhasa na pwede akong operahan? Pa-sponsor naman ako, AK. Gusto ko pang mabuhay.
Mga kaibigan, sorry po. Sorry po, yung inaasahan natin ngayong gabi na to, nag-enjoy naman tayo. Kailangan sabihin kung ano ba ang talagang show, bakit tayo nandito. Hinayaan po muna namin mag-enjoy kayo, pero hindi po namin ginawa na pinataas namin kayo tsaka namin kayo binabagsak. Nangyayari lang po yung mga bagay nito para pasalamatan kayo. Unang-una, kung ano man po yung nararamdaman ni Ate Gay sa mga oras na to, kung ano man po, kung grabe, kung ano man sakit ang nararamdaman niya sa mga araw na to, na parang nawawalan na tayo ng osya ng pag-asa. Mga kaibigan, tandaan po natin yung salita ng Diyos, kahit na sino o kahit anong sabihin pa ng doktor kung anong karamdaman meron ka, in the name of Jesus, gagaling ka.
Yes! Yes, Lord! Share sa'yo ang naranasan ko ng COVID na may 20 years na ba sa Crown si Sir May mga ganun o 20.
Opo.
Nung early this year, mga kaibigan, napansin namin na may tumutubo rito na parang beke. Tinanong namin siya, "Ate Gay, ano yan?" "Wala yan. Parang beke lang." Maya-maya konti, medyo lumalaki. "Baka goiter," sabi namin sa kanya. Nung lumaki pa ng lumaki, sabi namin, "Ipatingnan mo na." Dinala niya sa ospital. Binayopsy. Ang sabi sa kanya nung una, benign. Okay? Benign daw. So, tinanggap niya, tinuloy niya yung mga biyahe niya, nagpunta siya sa Bermuda. The first ever Pinoy na nakarating sa Bermuda, si Ate Gay at si Mumbai. Tapos bumalik. Pero nung nasa Bermuda, parang nabutas yung dalawang butas. Parang lumaki. Oh.
May problema ba tayo sa butas?
Hindi, kasi medyo lumaki. After nun, nag-Canada pa siya kasi mga natamuan niya yun, mga kaibigan, nakakontrata. So, hindi nila pwedeng hindi puntahan. Baka may sakit na siya, eh, ito demanda pa. Double jeopardy. Pagbalik, ayun na, mga kaibigan, dinala sa Manila Doctors Hospital. Tsaka nalaman na cancer siya. Tapos, finorward niya sa akin.
Yung basa ng doktor sa sakit niya, hindi ko maintindihan. Something sa simple medical terms na malalalim, something something cancer versus leucola, kung ano man yun. The next time na bumalik ulit siya sa ospital, matagal po siya sa ospital ng mga kaibigan. Nag-text siya sa akin. Sabi niya, hindi ko kinaya. Noon pa man, ginusto ko nang magpa-benefit show. Siya ang ayaw. Ayaw niya maka-istorbo ng tao. Ayaw niyang nanghihingi sa tao. Ganyan si Ate Gay, matibay yan, matatag yan. Nag-iisa sa buhay, pero lumalaban. Ito yung sakit niya, parotid tumor. Kung sino po sa inyo ang sa medical field, mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma. So, inisip ko, ano ba yung sakit na ito? Tinanong ko lang, you will be healed. Pwede po ba natin i-ganon ang kamay natin lahat kay Ate Gay? Ate Gay, in the name of Jesus, you will be healed. Sabi niya sa Exodus 15 verse 26, I am the God that healeth thee. Amen. Pahingahin na siguro natin si Ate Gay. Ano?
Mahiwagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kapuluang ang pintas ng perlas. Salamin, salamin sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Salamin, salamin sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka, Pilipinas. Ha? Ang puso ko'y nagdudugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayong Paskong, Paskong, Pasko na naman muli ang pag-ibig na gahari. Ganon.